Hi guys! Susubukan natin ipapakain sa alaga ko to. Oh. First time ko ibibigay sa kanya. Yung pangalan niya, Jumbones. Nagsasawa na kasi siya kumain ng chicken, itlog, mga gulay. Pero try ko to. First time ko mo ipapakain sa kanya. Titingnan ko kung gusto niya. Okay? Wala, ang tigas naman ito. Ito oh, ito siya oh. Tingnan ko daw kung gusto niya. Hala. Gusto kaya niya? Sige daw. Tingnan natin kung kainin niya. Eat na, eat na. Eat na, baby. Oh. Natakot siya. Teka, tingnan natin kung kainin niya. Ito na, baby. Oh, ito. Oh. Kainin mo, oh. Kaya mo yan? Tingnan natin kung kakainin niya. Gusto mo yan, baby? Gusto mo? First time niya yan kainin, guys. Hindi ko alam kung kaya niya. Oh. Malaki yan eh. Oh, di ba? Kayang-kaya mo yan, Candy. <laughs> Sarap, Candy. Tinakainin mo na, baby, oh. Na. Yan. Paglalaruan niya.